Sa pagkahuli kay Pastor Apollo Quiboloy, dalawang narrative version ng lumutang. Sinabi ng mainstream media, ito raw ay nahuli sa kanyang baluarte sa Kingdom of Jesus Christ, sa kanyang Bible School, at binigyan daw ito ng ultimatum kung hindi ilalabas ay uh, totally isisits daw ng kapulisan ang kanyang uh, kinaroroonan. Subalit sabi ng kanyang mga kaalyado, hindi raw ito nahuli kundi sumuko raw at nagbiyahe pa from Davao City papuntang Kidapawan City sa North Cotabato at sumuko raw sa Armed Forces of the Philippines. Grabe naman itong uh, nangyaring uh, paghuli o sumuko nga ba si Quiboloy? At from uh, North Cotabato ay biniyahe daw ng Armed Forces papuntang Davao City para i-turn over sa Philippine National Police, kay uh, D I L G Secretary Abal Abalos at kay uh, Chief P N P uh, Marbil. Ano nga ba ang katotohanan sa sinasabi na hinuli nga ba o sumuko itong si Apollo Quiboloy? Eh, para sa akin naman, eh, sumuko o nahuli, eh, parehas din yun. Basta nakuha na siya at na, na, nasa ngayon ay nasa kapulisan na ito. Ang dapat ipaghandaan ni Apollo Quiboloy kung paano niya ipagtatanggol ang kanyang sarili sa mga sinasabing akusasyon sa kanya na isa siyang child abuser, money launderer at uh, kaso ng human trafficking, lalo na ang kanyang kaso sa Amerika na sinasabing uh, child abuse niya at uh, meron ding uh, money laundering na sinasabi na kailangan daw i-extradite ito papuntang Amerika. Ngunit sabi naman dito sa ating uh, bayan ay kailangan munang litisin siya sa korte para pagdusahan niya ang kanyang mga nagawang kasalanan. Eh, ang tanong lang naman ng netizen at ilang mga political analysts, wag na sanang ito iharap sa Senado dahil hindi naman daw ito magbibigay ng uh, tamang sagot o hindi naman na uh, i-invoke na ang kanyang right against self-incrimination. Eh talagang uh, pag lumutang ito sa Senado, yung ating mga senador, lalo na yung mga re-electionists, eh, magkakaroon na naman in aid of election at in aid of grandstanding at hindi naman nila pakay talaga na usigin to si Quiboloy. Eh. Ang pakay lang dito eh talagang uh, magpakita sila, umepal sila, lalo na yung mga re-electionists sa mga senador. Eh total, sinasabi nga may kaso na siya sa korte, diretso na lamang sa korte para matapos na ito, tanggapin na lang ng mga senador talaga, eh, pagtuunan ng pansin talagang uh, paghihirap ni Juan Pasang Cruz na hindi na alam kung saan na uh, kukunin ang kanilang pagkain na tatlong beses sa araw para ilapag sa kanilang hapagkainan. Sa walang humpay pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin, serbisyong uh, publiko, ay eh, tama na at wag na sanang iharap pa. Sa sinasabing pagdinig sa Senado ay papabor na naman to kay uh, Senadora Risa Hontiveros para magpaganda uh, o magpapogi kanyang mga kaalyadong senador. Eh sana naman kay uh, Apollo Quiboloy talaga eh harapin niya ang mga ibinibintang sa kanya at uh, total meron siyang magagaling na abogado na ipagtatanggol siya. Pero yung uh, sinasabing hindi niya ginawa yung kanyang mga kasalanan ay malaking uh, kasinungalingan dahil nga sa maraming akusasyon sa kanya sa mga sinasabing uh, pang-aabuso, panggagahasa ng kababaihan sa kanyang uh, sinasabing uh, mananampalataya sa kanyang simbahan. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatyag sa nangyayari sa pang-araw-araw na buhay natin dito sa ating mahal na inang bayan.